Sabi ng Katoliko sa Pasyon ay demonyo raw yung hayop na 666. Mali po yun. Tao yung hayop na 666 eh. Ang demonyo ay marumi o masamang espiritu yon. Evil spirit. Simpleng kaalaman pa lang ay semplang na ang Katoliko. Paano pa kaya kung hindi simple? Eh di lalo nang nangamote ang mga pare. Kumalas na kayo sa mali. Basa Biblia. Mateo 22:29. Ngunit sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, "Nangagkakamali kayo sa hindi pagkaalam ng mga kasulatan, ni ng kapangyarihan man ng Diyos." Apokalipsis 13:18. Dito'y may karunungan. Ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop, sapagkat siyang bilang ng isang tao, at ang kanyang bilang ay 666. Pabasa Pasyon, pahina 208. Parating gugulat-gulat, yaong inang kulang palad, at alapaap ng alapaap, at kaya gayon ang sindak, demonyo nga ang lalabas. Ito ang siyang nakita ni San Juan na nagbadya sa Apokalipsis niya ng panahong unang-una, hayop na walang kapara. Apokalipsis 18:2. At siya'y sumigaw ng malakas na tinig na nagsasabi, "Naguho, naguho ang dakilang Babylonia, at naging tahanan ng mga demonyo, at kulungan ng bawat espiritong karumal-dumal, at kulungan ng bawat karumal-dumal at kasuklam-suklam na mga ibon."